Pag-usapan naman natin yung magiging salary mo sa company na to. Ano ba yung expect mo na salary sa role na to?
Dahil po sa mga qualification at sa degrees ko po, siguro po fair na po yung 40,000 pesos.
Okay, so
Hello po, good afternoon. I'm Ea Aison and I'm worth 40,000 pesos with my degree, skills, and knowledge.
Oh,
40,000 pesos?
hulaan ko. Yun pang malakas mong sagot sa interview. Sigurado. Para sa sweldo, no?
Siyempre, deserve ko naman to eh, sa mga achievements ko sa academics, yung skills ko, tsaka yung degree ko, no?
Okay, sige, pero hindi lang ikaw ang may merong degree. Doon tayo sa reality, okay? Na magsisimula ka muna sa from the start na maliit. And then after nun, you're gonna work hard ng tumaas ng tumaas.
Ay nako, Natsumi. Hindi naman masamang mangarap ng mataas, no? Para makuha mo lahat ng gusto mo.
Ay, nako, Eya. Basta wag mo lang pagbigyan, if pag yung dalawang paa mo mailagay sa lupa, sa inaasal mo. O siya na, magkape muna ako.
40,000 pesos with my degrees.
Hi, Ea. Thank you so much for coming. And ganda tong resume mo, ah. And by the way, congrats nga pala sa bagong graduates. With honors pa, ah. Galing.
Salamat po ah. Ready na po akong ipakita sa inyo yung mga natutunan ko sa course ko at makaambag po ng malaki dito sa kumpanya nyo.
Okay. So tara. Pag-usapan naman natin yung magiging salary mo sa company na to. Ano ba yung expect mo na salary sa role na to?
Dahil po sa mga qualification at sa degrees ko po, siguro po fair na po yung 40,000 pesos.
Okay, so Eya, ang 40,000 pesos kasi na salary, binibigay namin yan sa well-experienced na tao. Since sa mga nagsisimula pa lang, we give 25,000 to 28,000 pesos.
Pero nagsaliksik po kasi ako ng mabuti and then sa internship din po.
Mhm.
And nakita ko po na talagang I'm worth 40,000 pesos for my starting salary.
Well, Eya, naiintindihan naman kita.
Pero, well, yung binabanggit mo kasi na sahod is para sa mga well-experienced na tao. Well, dahil naman sa salary na yun, binibase naman kasi yun sa experience, hindi lang siya sa potential.
Akala ko po kasi yung pag-ambisyon ay nagpapakita ng mataas na kumpiyansa.
Well, hindi naman masama na magpakita ka ng mataas na kumpiyansa sa sarili mo. Ang ano lang kasi diyan, kapag kasi, well, madami naman kasi nagsisimula sa maliit na salary. But it doesn't mean na mananatili ka sa maliit na salary. Madaming employees namin is nag-start din sa maliit, pero lumaki din siya katagalan. So, Eya, pag-isipan mo mabuti, okay? Kung tatanggapin mo ba yung role na to. So, kung kapag nakapag-decide ka, don't worry, I will send you an email, okay?
Sige po. Maraming salamat po ah. Pag-iisipan ko po itong mabuti.
Okay, thank you, Eya.
Yeah. Oh, ano na nangyari? Pinagbigyan ka na ba ng manager pala sa about sa 40,000 pesos?
Sabi, 25 to 28,000 lang daw yung starting. Sabi ng manager, di daw makatotohanan yung 40,000.
Bakit ba 40,000 pesos talaga?
Pinakita ko lang naman kasi yung confident ko tsaka yung worth ko.
Eh, bago ka pa lang kasi. Bagong graduate. Hindi ka basta-basta mabibigyan ng malaking sahod dahil nakagraduate ka with a degree. With flying colors. If only na anak ka ng may-ari or ng bordol. Siyempre, lahat naman tayo ay nagsisimula sa from the start na maliit.
Pero nag-aral ako ng mabuti para makamit yung trabaho to.
Alam ko, saksi ako dyan. Pero you need to show that na patunayan mo sa kanila.
Siguro nga, na-carried away lang ako.
Yan. Deserve. Lesson learned yan. Kaya, kunin mo na yan ang 28,000, okay? Pakita mo na you're worth it, na magaling ka, at if ever you're already working na, na napatunayan mo na sa kanila, doon ka na hihingi ng dagdag. Di ba?
Thank you for the opportunity. I've been happy to accept the role with a starting salary of 28,000. I look forward to prove myself and grow with your company.
Ano? Nag-email ka na?
Oo. Hindi ko gusto to. Pero baka ito na yung simula.
Ngayon, Eya, ipakita mo kung bakit worth 40,000 pesos ang sahod mo. Di ba? Good.
Oo talaga.
Excited na ako makita yung
Bawat malalaking tagumpay sa buhay ay kailangan magsimula sa maliit na mga yapak.
Hindi naman kasi masama yung magbigay ka ng mata. Punterya talaga. Punterya.
Ano ba yan?
Punterya? Anong punterya?
Magpunterya ng mataas.
Hindi, palitan na lang natin.
Kumpiyansa. Mataas na nagpapakita ng kumpiyansa.
Sabi ng manager, hindi daw makatotohanan yung 40,000.
Sabi ko sa'yo kasi, bakit ba 40K talagang hinihingi mo?
Wait lang, nabulol siya pati kayo.
<laughs>
Sige, ulit tayo.
Thank you for the opportunity. I'll be happy to accept.
Ito, laptop.
Ah, laptop.
Ano pa-post ko na yung sa baba.
O, ganito?
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Buhay ay masaya kasama ang barkada. Wala kasing saya sa bawat tulog at galaw. Magkasama tayong lahat, Tbon Manila, walang pag-aalilangan.